Meron akong ginagawa mga idol. Share ko lang ang code na tinira ko. Ang D T C ay P one three zero five. Ignition, uh, uh, igniter, tawag dito, igniter, uh, fault. So, ito ang problema niya. Nagbibigay siya ng signal yung computer box sa puntang coil, pero yung feedback naman niya return to E C U ay wala. So minsan meron, minsan wala. So nakalagay sa scanner, yung ini-scan ko, yung P one three zero five. So nag step by step muna ako. Hindi ko na naipakita yung ginawa ko sa may crankshaft sensor. Nilinis ko na dahil igniter nga. So siyempre pag igniter, uh, doon tayo sa mga intermittent current. So bumalik ako rito sa may ignition to dahil intact naman yung kuryente yung papuntang crankshaft na wire at pati crankshaft sensor ay malinis naman. So bumalik ako rito sa may dito sa may coil niya, sa may socket niya. So bago ako no, nung nag-trouble kanina, pinalitan ko muna dahil ito yung mga socket din ay walang mga lock. Papakita natin yung mga socket na walang lock. Ito, apat ito. So original pa to, kaya pinalitan ko na lang dahil wala ngang mga lock. So sa suspect ko, uh, isa ito sa dahilan, yung P one three zero five. Pero ito, idudugtong ko lang. Ngayon itetest ko uli kung may trouble code pa ba na P one three zero five. So sana nandito lang yung putol dahil uh, pinag bubunot ko yung wire, yan, wala naman. Pero ito kanina, isang bunutan ko lang, merong kaagad siyang reaksyon, naputol yung wire. So malaking posibilidad ito lang siya. Sana lang ay dito lang. Kung wala, proceed tayo papunta itong computer box. Itong dalawa, yan, papakita natin ito. Yan, four pin yan. Yan, lock. Ito, ground. Yan. Ito naman, positive. So, ito, signal ito, papunta itong computer box. Ito yung return, ito yung signal. So, dudugtong ko muna, a-assemble, paandarin ko. Tapos sisilipin ko kaagad kung ano ang maging reaction niya. So ngayon, naidugtong na natin. Ito. Yan. Naidugtong na. So, papunta itong line two. Yan. Yan. So, ganyan siya.
Ngayon, naikabit ko na rin yung baterya. Papa-start natin. Mayroon pa ba siyang check engine? So, sige, on susi. Naka-on na susi. Naka-check engine. Sige, scan mo muna. sixteen pin. Scan mo muna para sure tayo. Yan. Sige. Ayan, may check engine light sa dashboard. Magkaalaman to mamaya pagka na-start na natin to. Scan muna natin para sure kung mayroon pa ba siyang trouble code. Dahil kanina mayroon talaga siyang trouble code. Lalo na pagka uminit, okay. Okay. Yan, okay mo lang siya. Sige, health report. Yan. Mm, yun, naka-green. No fault code. So, wala siyang no fault code niyong kanya. E C M. So, pwede na tayo makipag-start. Yun, nakalagay is normal.
Normal.
Okay, sige, start. Tapos, observe natin mga kalahating oras. Yun, wala siyang check engine. Yan lang, wag, wag mo nang diinan. Naka-on lang, nakabitaw lang siya. Okay. So, titingnan natin yung engine kung shaking pa ba siya. Yun. Very good. So, sa awa ng Diyos, mukhang nadali natin. So, sinishare ko lang to mga idol dahil uh, nahirapan talaga ako ng husto. Dahil umaga pa lang ako. Uh, andito na, tumitira na. Nasa gitna tayo ng uh, or halos nasa gilid. Hindi naman halos gitna, hindi masasagasaan tayo. Dito tayo sa may Patag Highway. Yan, Patag Highway yan. Papuntang Bulwa, Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Yan. So, hindi na siya shaking. Yan, hindi na siya nagsishake. Ito, uh, matinding trouble na ginawa ko dahil sinubukan kong pinalitan ng coil. Dahil may problema talaga itong coil. May bitak ito. Meron itong escape current. So ngayon, nung nagpalit ako, nung in-scan ko, minsan meron siyang trouble code na P one three zero five. Minsan nawawala. Ngayon, nung pinatakbo ng may-ari, hanggang umabot siya rito sa may Barangay Patag, Cagayan de Oro City. At doon ito galing sa may Buena Oro.
So nung pagdating niya dito ay dito na nga tumirik or halos mamamatay siya. Kaya hininto na may-ari at saka dito na nirescue ko na itong unit na to. Ngayon, umaga pa lang, trouble na ako. Nag-troubleshoot ako. Hanggang inabot ako ngayon hapon. So, sana wala na trouble code or uh, check engine ito. Dito tayo sa loob. Anong oras na?
Salamat kaayo Mike sa imong uban.
Dahil yung relo ko ay andon sa isa kong kuan, ha?
three fifty-seven. three fifty-seven.
Ayun.
Basta Semana Santa, online ra kang Gilbert
Mag alas kwatro ng hapon.
Wala pang, wala pang ano, tanghalian.
So,
<laughs>
Balitap na one tinda ko
grabe.
Yung una, wala kang ano.
Halos, ayun. Very good shot. Walang trouble code. Pabutan natin, pabutin natin ng mga kalahating oras. Hanggang sa umiinit siya. So, yan.
Maayong hapon sa tanan mga higala ha.
Aircon mo para, yan.
Uh, napatay maayong hapon, uh, shout out uh, kay uh, Benny.
Nanginginig ito ng masyado kapag uh, nag-aircon siya. Nanginginig ito. So ngayon, okay okay na. Kayang-kaya na niya. Yun. Mukhang nakadali tayo mga idol. Mukhang nakadali tayo. So, yan. Uh, nagsimula ako rito nagbaklas hanggang dito. Yan. Mabuti at nadali natin. So, observe natin mga kalahating oras lang. So, itong ginawa kong video na to, sana nakatulong ito. Yung P one three zero five. Itong, ito, kulay dilaw. Yan. Yung pin, yung pin two. Yan. Papunta itong computer box. Ito yung signal galing computer box. Yung pin three. Yung pin two, magsisignal naman ito, magbibigay signal ito ng computer box. So, ang nangyari, putol siya. So, walang nadidetect yung computer box sa uh, tawag dito, ignition two. Kaya, ang nakalagay sa scanner natin ay ignition two fault. Naka fault number two. Yon. So, sawa ng Diyos, ayan dito lang pala. So, yan lang masishare natin mga idol. Kasama natin yung ating warrior. Yun. Wala pa kaming pananghalian. So, ganito kami pag nag-trouble. At nadadali talaga sa walang kain. At least, nadali namin. So, yun lang mga idol. Sa hindi pa nakasubscribe ng ating YouTube channel na Jopay Special. At meron din, ah, meron, meron din akong ano, uh, Jopay Special na uh, F B page. So pakipollow na lang mga idol para makasubaybay ka sa lahat nating uh, sinishare na mga knowledge video. So ito, umaandar ngayon. Check natin ulit sa manibela or doon sa may dashboard kung meron pa ba siyang uh, check engine. Yun. So walang check engine. Very good. So rescanning muna natin ulit bago tayo mag-close. So yun, walang trouble code, nakadilaw na. Ay, dilaw yung naka-green. Kapag naka-green na yan, so no fault code, very good, normal. So dito rin sa kanyang dashboard ay so very uh, kuwan siya, normal, wala siyang naka-indicate na check engine. So yan, ang ating warrior. Gutom na gutom na yan. Yun lang mga idol. Salamat. Ito nga pala ay Vios, Toyota Vios two thousand three model. Iyon, no.